Ito mga sir, ito meron tayong gagawin. Galing na sa ibang shop to mga sir, kaso nga lang hindi satisfied si sir sa pagkakagawa kasi after gawin, mayroong tumutunog-tunog doon sa part ng makina. At pinapalitan ng tensioner, ayun, ganun pa rin yung ingay. Parang may gumaganon, parang kala mo tunog tensioner din. Pero nagpalitan siya ng tensioner, ganun pa rin. Naging issue kasi nito mga sir, dahil lang sa tensioner. Dahil sa tensioner, tinanggal daw yung tensioner, nagpalit, tapos hindi raw tinupdate. O pumitik daw yung ano, ito. Nag-advance ng ipin. O ngayon, nung tinanggal yan, tinanggal din to. At nakita ko rin, hindi tama or hindi nahigpitan yung tornilyo nito. Ito, tinanggal na natin kasi chinik na natin. Kasi nga galing na sa ibang paggawaan. Papansin nyo, iba na yung tensioner ni sir. Ito yung mga class A. Pero may mga class A din na mga ganda mga sir. Ito rin, tumatagal din naman to. Nakadepende na lang sa gamit natin yan. At isang napansin ko, na ito yung pinaka-importante na dapat laging mahigpit yan in case na maluwag yan or ikot mo ngayon magneto. I-timing mo. Kapag once na maluwag yan at natanggal, naku po, maraming sisirain. Timing mo out. Oh, tayo. Sipa, sipa.
Timing.
Dito, dito lang, i-atras mo. Yan. Up. Yan, yan, yan. Tama na. Yan. Kaya ito nangyari kasi kinalas nila to. Dahil nag-advance daw nung parang nag-advance ng ano, isang ipin. Nung tinanggal yung tensioner, pumitik yung timing chain, umadjust. At nung sinalpak na yung bagong tensioner, hindi na umaandar yung unit kasi advance na ng isang ipin. Yun ang pagkakasabi ng may-ari. Kaya pinaklas to. Ngayon, nung pinaklas, okay, sige, salamat din. At nung kuwan na, tapos na, umandar na, kaso nga lang, mayroong ibang something na tunog. Itong hawak ko, ito yung sprocket cam chain, tensioner. Ay yung ano, yung sprocket, ay yung ano, sprocket to, tapos timing chain. Ayan o, gumagalaw. Ayan, hindi nahigpitan yung tornilyo dyan na alin. Size 4 yun eh. Hindi nahigpitan, buti nga lang at nadala niya kaagad dito kasi nag second option si sir. After gawin, mayroon nang maingay. Kaya yun, bumalik. Kaya ihigpitan natin yan. Dapat kasi hindi maluwag yan kasi maraming sisirain yan. Sisirain niyo yung valvula, lalo kung galing kayo sa tulin at tatanggal yan, maraming sisirain. Sisirain niyo yung valvula. Ngayon kapag naputol yung valvula, bubutasin niyo yung piston mo, sisirain niyo yung cylinder head mo, or baka yung ano, connecting rod baka tumukod pa o di kaya bumaluktot. Kaya ang daming sisirain yan. Kaya huwag niyo pababayaan yan.
Ngayon, hihigpitan natin. Tatanggalin natin yung radiator niya saka yung water pump para mahigpitan natin to. Mali ito. Hindi nahigpitan. May pakita ko sa inyo. Tanggalin muna natin to. Tatanggalin muna natin yung radiator niya mga sir ha. At syempre matapon yung coolant. Kaya obligado papalit tayo ng coolant kasi mura lang naman yung coolant mga sir. Sa Petron na ako nagpapabili kasi 117 lang naman yung coolant natin sa Petron. Yan, tanggalin na natin yung water pump. Water pump, di natin papakialaman yan kasi hindi naman yung kailangan natin pakialaman. Ang papakialaman natin, ito yung tornilyo, maluwag. Napapansin nyo, gumagalaw. Yan. Kailangan natin ng 4. Yan, tingnan natin oh. Oh. Ayan ang maluwag oh. Yan, hindi nahigpitan. Delikado yan kapag kayang kumalas. Nako. Maraming sisirain dito mga sir. Ayan oh, parehas maluwag. Kaya ihigpitan natin yan. Hindi pwedeng maluwag yan. Kapag ka bumiyahe ito ng malayo or pupunta ng probinsya tapos maluwag yan at galing ka sa matulin, biglang natanggal yan. Sisirain yung balbula, piston, sigunyal, pati cylinder head dahil lang dyan sa hindi paghigpit ng tornilyo na yan. Gagastos ka ng 20. Kaya delikado yan. Ay, pita mo na. Para matesting natin. Okay, nahigpit na. Bali, babalik na natin yung ano, water pump niya. Tapos yung water pump, yung o-ring, lalagyan natin ng sealant yun. Kasi ano na yan, parang di pagsimula ng ano, ng leak ng ano, langis. Ito mga sir, ibalik na natin yung water pump. Tapos chinek din natin yung valve clearance niya. At lumuwag na, malayo na doon sa 0.10 sa intake, sa exhaust naman 0.024. Medyo malayo na. Kaya ito na, i-adjust natin. Gusto daw nung doon sa paggawaan sa kanila, itatap overhaul. Palit ng sigunyal. <laughs> Basta pagka ano, sigunyal yung problema ng motor ninyo mga sir, napaka-importante, pa-check nyo muna, huwag kayo munang papagawa kaagad or mag ano, second option kayo, yun ang pinaka-importante dyan. Kung sigunyal naman, marami naman ako naging video. Kung sigunyal ang problema, dalawa kasi yung klaseng issue sa sigunyal. Tunog kuliglig, tapos yung isa naman, kalampag.
Kapag kalampag naman, tanggalin nyo lang yung pulley. Alugin nyo yung sigunyal. Hatak-hatakin nyo hanggang maramdaman yung tumutunog yun. Pero kapag once na hindi ganon, at may narinig kayong iba, connecting rod naman yun. Ayan, dapat fit na fit. Yung sa feeler gauge natin, pagka hinagot nyo doon, kumbaga hinagod nyo dito, dapat mararamdaman nyo parang may pumipigil ng konti.
Kulang na yan.
Okay, balik na natin yung cover, tapos yung tensioner naman. Yan, doon, ilagay mo muna yung tornilyo, tapos ano mo yan, higpitan mo, tapos paigpit ng konti din. Pagsasabay mo kasi hindi na siya nagla-lock. Yan ang pinagkaiba ng ano, ng class A. Sabihin na natin aftermarket kasi ang original, hindi po ganyan ang style. Yung mga ganyang style na tensioner, yan yung mga ano, yung mga version 1 na nakakabit sa ano, sa mga version 1. Ayan, ay tornilyo na natin para mga testing natin yung panda rin.
At nagamit ito sa
Sige, pandarin mo natin. Dito mga sir, pandarin nyo muna bago nyo takpan yung takip. Kapag nalagyan nyo na ng coolant. Ayan, pandarin nyo muna. Mamaya na, muna masarado. Ah, diba? Tumahimik na? Wala na yung ano? Maluwag yung tornilyo kasi eh. Yan, tahimik na tahimik na. Goods na goods na. Dahil lang dun, maraming dadamahin. Dahil lang sa ano, hindi nakalimutan o hindi nahigpitan o nakalimutan higpitan. Kanina, hindi ganyan yung tunog niyan. May something pa na ibang tunog dyan. Ayan, ito na mga sir, ibalik natin yung upuan na kasi goods na goods na. Yung mga kawin na si sir na taga North Caloocan pa ito mga sir. At ayan, ginagawa natin, diagnose na lang at okay na siya. Ayan, hindi ko na papakita yung pagda-diagnose natin. I-reset lang natin naman yung ano, or check natin yung ano, engine speed. Saka kung mayroong error code.